Hindi ako makapag-isip ko ano sabihin.
Ano Bilas?
Ah, paano rin mo ng video?
Marami dyan.
Mag voice over?
Ba't si Kian? Ang galing.
Kung ano na lang, di nasabi.
Yan mga kabilas, nandun na si Tol Alex. Ah, Tol, kaya?
Iniwan yung armas? Iniwan sa ilalim?
Baling tumalon din ako.
Oo, wala sa
Nasa yung gulok. Ano gulok?
sa unang step.
Saan step doon?
Doon oh, sa unang yan oh. Hindi man doon sa ibabaw. Baka makuryente.
Baka pag-utlaw ni Kabilas ha. Yan oh, ulo.
Baka makuryente ka.
Wow!
Laman oh.
Nagdaling laman.
Ay, laman na lang ang kinuha.
Ay, laman na lang ang nakuha eh oh.
Laman na lang.
Kainin mo na yan.
Tigas!
Oh, kainin na.
Maya.
Una, tag, lutuin natin doon.
Ah!
Sarap niyan.
Ayan dyan, oh.
Ah, ako natin, ah, lagyan natin ng sahog.
Oh, yan mga kabilas, kasama natin si Fish
Ano luto natin dyan? Sisig ano?
Shout out po.
Hunter.
Sarap po ang sisig dyan.
Tol Bricks oh, tsaka oh, River Warrior.
Ang lalaki ng talaba dito.
Oh, yan, nangunguha pa sila ng talaba mga kabilas.
Kasi laki ng tiyan namin.
Ah, uh, tagalaki ngayon tiyan natin na lahat.
Ano?
Ang hirap na rin garuti.
Dali. Hindi kaya?
Pag tumalon kaya ako, makikita pa ako dyan.
Huwag, huwag ka nang mag, ano, tumamalakas ng agos, oh. Lakas ng current ng tubig.
Ang init eh.
Doon, oh, may step man din doon, oh.
Oh. Oh.
Yun, oh, step.
Oh.
Huwag mabilad ah.
Yun, oh, step, oh.
Oh, tagal sa ilalim ni Kabilas. Oh.
Init naman na rin cellphone mo, eh.
Kanina pa yan, oh.
Tagal sa ilalim. Ayun oh.
Pwede ng pang reels ay. Yan ah. May bihag.
Ano? Nakuha mo na?
Kaya?
Tigas!
<laughs>
Binaliktad ko rin eh. Uy. Tigas!
Sungay.
Sungay. Sungay.
Pinadala mo na yung cellphone mo sa kanya.
Sungay.
Ha? Oh, eh, eh, sinusunod ako kanina dyan. So, lumubog na ako kanina dyan.
Ha? Abot mo.
Abot ko ay mababaw lang.
Yan lang oh. Medyo malapat.
Nakanga nga.
Ang lalaki ng mga ano eh. Mga nakabiak pala yan sa ilalim.
Alin?
Naka, nanganak ang ano.
Oh, yung nakanganga.
Mga nakanganga.
Nakanga sa ilalim yan.
Ah. Yun, oh, sugpo, oh.
Ano yan? Po.
Sugpo.
Ha?
Ayun, oh, sugpo, nalutang.
Oh, kaya pa? Hindi.
Tigas!
Okay, last na yan.
Ano?
Pag nakuha niya yan, uwi na tayo.
Tigas!
Putri pa na yan pagkatapos.
Kukunin na.
Alanganin na.
Oh.
Maano pa eh,
Sige.
Mag-ugaong pa sila eh.
may sampung pils pa eh.
Yan, last, last ball mga tol.
Tol Alex na ang sumisid.
At mainit na. Punta pa na tayo mamaya sa treehouse sila Kabilas Vlog.
Hmm, ganda doon.
Ayan mga tol, doon tayo pupunta.
Yo, init.
Doon tayo.
Maganda ang view doon mga tol.
Tatalon ako doon.
Tatalong kami doon sa treehouse.
Dahil mo ka nakadikit eh.
Hindi pa kaya, hindi kaya.
Walang dala.
Natudo ko na eh. Eh, hindi man di ba dala? Na, nasama yung bato eh.
Di ba dala eh?
Ugat eh.
Basagin na kaya natin.
Pwede na.
Ano?
Basagin mo na yan.
Kuna lang yung laman.
Ayun, laman na lang daw nga kunin mga tol. Hindi na kaya yung <laughs> ano eh,
Gel.
Oh, magsabay na sila dalawa oh, mga kabilas oh.
shell eh. Dali.
Mga, mga apat na tipahin pala eh, oh. Hindi lang oh.
Madadali.
Ah, nag-ano rin eh. Nagbabala pala ang init daw.
Hindi kaya. Kahit basagin. Tigas.
Tara.
Tigas basagin.
Oh, tama na yan.
Tama na yan.
Tama yan?
Tara, tara.
Ang laki pa naman. Ang laki pa naman.
Tara na.
Yung pa pinakamalaki.
Alangan
Ano, tara na.
Dito los. Eh, kaya pa yan eh.
Kaya pa yan?
Ah, isang ano pa daw, mga persa pa daw.
Sige, kung kaya mo eh. Oh, ang unos nun. Ano tol, kaya pa?
Oh, may perlas ito. Perlo niya. Tigas eh. Tigas.
Ano, kaya? Isa pa.
Pa.
Isa pa. Yung si Tol Alex oh, andun lang.
Ang laki niya.
Malaki. Ayan oh. Ang lapad oh.
Ano? Ito, mga kabilas.
Tol oh.
Din. May perlas ito.
Oh.
Ano pare?
Parang may pera. Ang lapad oh, tol.
Ano? Uh, kailan ka pa dyan?
Ina mo, ikaw muli na dyan.
Lapad oh.
Tol, ang lapad oh.
Lapad pa sa mukha ko.
Kagabi.
Gabi.
Hindi na Lolo Robert.
Um, ang mas malapad oh.
Si Lolo Robert.
Ayan oh.
Lapad.
Mag-asawa.
Lapad pa sa mukha ko.
Ina mo, dyan ka pala.
May perlas na ito.
Ang lapad ano.
Tigas eh. Oh. Ah, pagkahirap ka ni.
Oh, yan mga kabilas oh. Sobrang lapad na yan.
May perlas na yan.
Tara na, tara na.
Tara. Oh. Yan malaki din eh.
Tara, ahon na kayo, ahon na.
Oh. Ano kaya?
Ano, may isa pa?